So yan guys, oh. Ah, ano yun? Parang balat ng isda doon. Nag-fillet siguro sila. Yun, napakakalma ng tubig. Parang may kuweba dito. Mo kahit saan, alam mo kahit saan dito may kuweba. Meron ako ipakita sa inyo dun mamaya, dun sa kabila. Ay, may nagfi-fishing dun eh. Ngayon walang nag-fishing. Oh, diba napaka-clear ng tubig? Ay, doon pala yun sa kabila. Punta pala ako doon sa kabila. Doon guys, may pakita ko sa inyo dito sa may kuweba. So, dyan lang yan, malapit sa highway. Kasi mayroong kuweba dito eh. Sobrang silaw. So, linggo ng hapon dito ngayon. Pakita ko sa inyo. Siguro ito dati dinadaungan ng ano. Ala. Ay, low tide siya ngayon. Yung may boat na dalawa. Kaya kinukuha ng ibon, siguro may isda doon. Inuumpukan nila. Yun, oh, pasukin natin tong pinakakuweba dito. Oh, ang ganda dito, ang lamig. May boat pa, oh. Ayun, oh. Diba, ang daming mga kuweba dito. Wow, ang ganda yan, oh. Parang swimming pool. Parang sinadya siya, no? Sinadya siya na ikurba. Ah? Wala. Ano yun? Nakasabit. Dito guys, oh. Katakot naman dito. Ano ito? Oh. Ano ibig sabihin yan? Di ba ang ganda?
Ganda dito. Yung mga nakasabit, oh. Ano kaya yung doon sa loob? Katakot-takot naman ako nito nga. Kala kong ano, oh. Oh. Ang ganda dyan sa baba, oh. Diba? May mga salamin pa. Nakadikit. Ganda din sa ilalim. Oh! Ba't kulay red? Kasi kung pininturahan nila yan, oh, yung pinakabato sa ilalim, may kulay red siya. Diba? Ganda siya, oh. Dahil mga kwan eh. Sabit-sabit nila dito eh. Katakot pa yung isa. Ganda maligo, oh. Napakalinaw ng tubig. Pag summer, kwan na. Time to beach na. Yan guys, nandun sa loob, looban niya. May nakatago ang mga nakasabit. Napaka-cool talaga. Kasi parang sa ilalim ka ng kuweba at ang lamig. Diba? Taas dyan yung sa taas. Oh, may park. Oh, diba? Lamig dun sa baba. Ang ganda dito ng view. Pagka akyat mo. Dahil magagandang view sa islands. At sobrang lamig. So yun lang guys, video for today. Thank you for watching. Please subscribe, Tekla and Lottie. Bye for now. Bye-bye. Yan. Oh, namula na eh.